Ayun na nga, sumakay na naman ako dito sa bisikleta ko, tapos pababa tayo ng Antipolo City, tapos papunta tayo ng New York City. Syempre, magpo-food trip tayo dyan sa maraming mga building na yan, oh. Ayan, oh. Lagi na lang tayo nature tripping, kaya minsan nakakaumay na yan. Kaya bumaba ako dito sa syudad. Walang yan, ganito pala dito sa syudad, sobrang traffic, oh. Okay lang kahit traffic, basta bawal mainit ang ulo, tsaka always share the road. At dahil nga food trip ang tirada ng content natin ngayon, wala tayo iba sasamahan doon yung mga delivery riders natin, oh. Ayan. Ito nga pala si Jan, tindig pa lang, alam mo na maasahan mo sa padyakan na matibay ang pangangatawan. Unang sabak, Tim Horton agad, aba, sosyalin ta agad ang almusal natin, ha? Habang inaantay namin na nag-book ng order, dapat tirahin na natin itong donut na pang sosyalan. Sa trabaho na to, bawal ang weak lungs. Dapat make sure na may dala kang bike lock para hindi manero kang bike. Sunod na delivery natin, magpapasalad si Mayor. Ano, tikman natin ito salad na to. May mga pa-oatmeal tsaka mga cranberries to. Mm, makrema, malasa. Mm. Lasang champurado ni Lola na walang choco na gamit lang ay oatmeal, pero fast break lang kain natin. Nagmamadali kami ni Jan para makarami. Oh my, salagumbay, breakfast of champion na talaga nangyayari sa akin dito sa New York City. Ayan, balik na naman tayo sa Tim Hortons para bumili ng donut na malat-alat at matamis-tamis. Totoo nga na love is sweeter the second time around. Mm, isa pa. Dahil hindi tayo pwede pumasok sa mga vicinity of delivery, antayin na muna natin siya sa labas. At dahil tanghalian na, oh, magpapa-K F C na tayo. Para mabilis ang aregluhan at mahaba ang pila sa loob, aba, magpapa-drive-thru na lang tayo. Tapos sasalok tayo tubig, tapos kakain tayo ng chicken na uh, finger lick and joy. Ay, finger lick and joy ba yun? Mukhang nakakaligaw yata ang next delivery natin dahil Disney Princess pala umorder galing pa bundok. O yan. Aba, akala ko walang bundok dito. Aba, puro ahon to ah. Siyempre, dahil lunchtime pa rin, mga pumapasok sa atin, mga pang heavy meal talaga. O yan, nandito tayo ngayon sa kakanta tayo ng Through the Years. O, alright. Mm, sarap. Malasa talaga ang roasted chicken. Mm, sama mo pa na raga Robin Muffin Girl. Mm, sarap. O, tapos magmamadali tayo. Siyempre, fast break pa rin to. Nandito na tayo sa Uptown Mall dahil kukuha tayo dito sa may Chowking daw sa fifty-eighth floor. Ha? fifty-eighth floor. Joke lang daw, sabi. Sa fourth floor lang daw. Kaya akit kami dito sa Chowking. Sobrang dami ng tao para may pa-concert yata si Taylor Swift dito. Kaya di na muna ako umorder. O, dali-dali kami bumaba. Pagkababa namin, pinatamli kaagad namin ni Jan yung bisikleta namin sa kabilang kanto dahil nag-aantay na kaagad yung customer ni Jan dyan. O, ayun na, nasa baba na. Puro office boys and office girls kaagad ang mga customer ni Jan eh. At syempre, paupa na ang oras ng tanghalian kaya puro dessert naman ang pumapasok kay Jan. O, ayan o, ito puto tsaka ensaymada naman titirahin natin ngayon dyan. Mm, masarap, malinamnam. Mm, krema, malasa. Mm. Ay, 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 grabe na to. Natapos ng tanghalian na sobrang bundat ko. Kaya dyan, maraming salamat sa maikling samahan, kwentuhan at food trip natin. Kaya isang kasirang malupit na dry fit ang sayo. Oh yeah, may pa-sticker pa tayo. Paalam na sa'yo dyan hanggang sa muli at lilipat na tayo sa Tokyo, Japan para salubungin naman natin ito si Chito. Oh, unang tirada kaagad, McDonald's. Syempre, isa sa mga masasarap dito yung hamburger nila. Oh. Na paparapapap, love ko to, sabi ni Chito. <laughs> As usual, hindi na naman tayo makakapasok sa delivery vicinity. Oh. Kaya na, si Chito, diretso na kami dito sa papuntang Mega Mall. Ay, hindi, Emerald pala to. Sabi ni Chito, dito tayo tumambay kasi boy, pumasok na Angel's Pizza daw. Oh. Dahil Angel's Pizza, eh, may to order. Ayan, in-order natin yung cucumber at mag-iinuman tayo dito, Chito. Alright. Mm, masarap talaga ng cucumber juice. Arr, yeah, ulit. Sinabihan ko kagad si Chito, paano yan? Ang daming order sa'yo. Paano mo pagkakasya sa bisikleta mo yan? Sabi niya, diskarte lang yan kasi raw.
Nga, gusto, may paraan. Kahit sampung pizza pa yan, swak na swak yan sa mga pagdiskartihan lang yan. Alright. Ang buhay ng mga delivery riders natin, parang nakapass forward, no? Pagpasok na isa, meron na namang isa. Oh, ito naman, empanada. Alright, mag-toast tayo. Alright. Mmm, um, sarap, malinamnam. Oh, tapos iiwan mo na naman ako sa area of vicinity of delivery. Oh, kawawa naman ako, di ako makapasok. At habang wala pa tayong delivery, patong daw muna natin yung cellphone natin ng paganyan. Tapos pag pumula na daw, tayo nanalo sa pustahan sa kapwa rider natin dahil tayo ang unang pinasukan ng booking. Ay, dahil may to order ang Buffalo Wings dito sa Frankie. Umorder na lang tayo ng ice cream na lasang Buffalo Wings. Alright. Um. Kaya Chito, maraming salamat sa maikling samahan at kwentuhan at food trip nating dalawa. Kaya isang kasirang malupit na dry pit sa'yo. Paalam, oh yeah. Na siguro ang isa sa mga adventure rides ko na madami ako natutunan sa larangan ng food deliveries. Akalain mo yung tumbas ng milyahe ng long rides natin, pinapadyak lang nila araw-araw, ginawa na nilang pangkabuhayan. Saludo at akap sa lahat ng riders ng food deliveries dito sa Pilipinas. Elif ako sa inyo. I love you all. Bye-bye.